Kumusta mga kaiwaga? Nagbabalik naman po tayo upang magbahagi ng mga kaalaman dito sa Lihim na Karunungan. Panibagong upload naman po tayo. Ito po ay isang malakas na gamit ng atardara. Nung nakasulat sa tabak ng atardara, dito po yung orasyon ng hiwaga. Sa mga masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay ng aking channel, tapos po pa ako nagpapasalamat sa inyo. Sana tuloy-tuloy lang po ang inyong pagsuporta sa ating channel. Para pa po tayong ibabahagi, kaya antay-antay lang kayo mamaya sa susunod. Yung mga hinahanap ko na po ng mga orasyon ng ating maibahagi sa inyo. Ayan po mga kaiwaga. Ito naman po ang debosyon sa testamento ng tabak ng Infinito Diyos. Nandito rin po yung susi mga kaiwaga. Paki-screenshot na lang po mga kaiwaga para mas masundan nyo ang mga kaalaman nating mga binabahagi. Huwag po natin kalimutan mag-follow sa ating channel mga kaiwaga kasi maraming pa po po tayong ibabahagi ng mga kaalaman dito sa Lihim na Karunungan. Kaya antay-antay lang kayo mga kaiwaga, baka susunod ay mga hinahanap nyo na po ng mga kaalaman ng ating maibahagi. Salamat po. Screenshot na po ninyo para kung gagawa ka ng libreta, libro, ay may sulat niyo po mga kaiwaga. Ito naman po ang panghuli. Napakaganda pong gamitin ito mga kaiwaga. Malinaw po yung ating video kaya maintindihan niyo po, nandito na rin po yung mga paliwanag. Kaya masusundan niyo po mga kaiwaga. Maraming maraming salamat po. Walang sawang pagsubaybay sa ating channel. Yan po lahat. Ito ang paliwanag dito sa Alpha Omega ng Atardara. Nakatala rito ang dos puwas. Salamat po mga kaiwaga.